Matinding laro ang ipinakita ng Los Angeles Lakers matapos talunin nila ang New Orleans Pelicans sa iskor na one hundred thirty-six to one hundred fifteen. Ito na ang pangpitong sunod na panalo ng Lakers na nananatili pa ring nasa ikalawang pwesto sa Western Conference na may thirty-nine wins and twenty-one losses na record. Hindi matatawaran ang naging ambag ng dalawang superstar ng Lakers na sina LeBron James at Luka Dončić. Nagpakitang gilas si LeBron James matapos gumawa ng thirty-four points, eight rebounds at six assists. Bukod dito, naabot na rin niya ang fifty thousand career points, isang milestone na siya lamang ang nakagawa sa buong kasaysayan ng N B A. Samantala, hindi rin nagpahuli si Luka Dončić na nagtala ng thirty points, eight rebounds at fifteen assists. Kitang-kita ang husay niya sa pagbuo ng opensa para sa Lakers, lalo na sa pagpapaganda ng laro ng kanilang mga kakampi. Isa pang naging mahalagang bahagi ng panalo ng Lakers ay si Jaxson Hayes na nagtala ng kanyang season high nineteen points at ten rebounds habang may one hundred percent field goal percentage. Bukod sa kanyang epektibong depensa, naging malaking bentahe rin ang kanyang husay sa ilalim ng rim. Marami ang nakapansin sa malaking improvement niya mula nang maging starting center siya ng Lakers. Ayon sa mga analyst, tila na-unlock nina LeBron at Luka ang full potential ni Hayes, dahilan kung bakit nagiging mas dominante ito sa laro. Hindi rin matatawaran ang ambag ng bench players ng Lakers. Tatlong manlalaro mula sa bench ang nagtala ng double-digit points, kabilang na si Jared Vanderbilt na nagtala ng twelve points, eight rebounds, one assist, one steal at two block shots. Bukod pa rito, may plus twenty-seven plus minus rating siya na patunay ng kanyang impact sa laro. Hindi na lamang siya maaasahan sa depensa kundi pati na rin sa opensa. Marami ang natuwa sa kanyang energy at hustle at may ilan pang nagsasabing may pagkakahawig ang kanyang laro kay Dennis Rodman at Dwight Howard. Sa patuloy na pag-usbong ng chemistry ng Lakers, tiyak na magiging peligroso sila sa darating na playoffs. Samantala, kanina nga sa pagkakakuha ni LeBron James ng kanyang fifty thousand career points, hindi naiwasan ng maraming fans at analysts na magbigay ng kanilang mga komento sa bagong milestone na kanyang naabot. Ayon sa ilang eksperto, isang pambihirang atleta si LeBron na sa edad na kwarenta ay patuloy pa ring nagpapakita ng mataas na antas ng paglalaro. Marami ang naniniwala na kung magpapatuloy siya sa paglalaro ng ilang taon pa, hindi malayong maabot niya ang sixty thousand points, isang record na maaaring mahirapan pang lampasan sa hinaharap. Ngunit hindi rin naiwasan ang mga negatibong reaksyon mula sa kanyang matagal ng mga kritiko. Isa na rito si Skip Bayless na bagaman binati si LeBron sa kanyang bagong record, iginiit pa rin na hindi siya ang tunay na greatest of all time. Hindi na rin ito ikinagulat ng maraming taga-subaybay dahil matagal nang kilala si Bayless bilang isa sa mga pinakamalalaking detractors ni LeBron. Isa pang hindi natuwa sa bagong achievement ni LeBron ay si Charles Barkley. Ayon sa kanya, hindi raw makakamit ni LeBron ang ganitong mga numero kung naglaro siya noong panahon nila Michael Jordan, kung kailan mas pisikal at mabangis ang depensa sa N B A. Sa kabila ng mga batikos, hindi maitatangging si LeBron James ay patuloy na gumagawa ng kasaysayan at ang kanyang pangalan ay tiyak na mananatili bilang isa sa mga pinakadakilang manlalaro ng basketball sa lahat ng panahon.